Inanunsyo ng Embahada ng Pilipinas sa Israel na biniberipika ng kanilang tanggapan ang ulat na isa umanong Pinay caregiver ang nasawi kasunod ng pag-atake ng teroristang Hamas sa Israel. Ayon kay Philippine Ambassador to Israel Pedro Laylo Junior na ang naiulat na namatay ay inisyal na kabilang sa listahan ng nasa dalawampu't siyam na nawawalang Pinoy sa bansa. Pero bilang karagdagan, sinabi ni Laylo na dalawampu't tatlong Pilipino na ang nailigtas habang lima pa ang pinaghahanap. Itinanggi ng Philippine Envoy ang mga ulat na ang mga estudyanteng Filipino Agro Studies ay dinukot ng mga operatiba ng Hamas. Sinabi ng ambasador na ligtas ang lahat ng tatlong daan at sampung estudyante. Sinabi ni Laylo na ang lahat ng nawawala ay mga caregiver at nasa parehong lugar. Sa kabilang banda, inirerekomenda naman ng Embahada ng Pilipinas sa Israel ang indefinite suspension ng lahat ng biyahe mula Pilipinas patungong Israel dahil sa patuloy na sigalot sa bansang Middle Eastern. Sinabi ng embahada na ang pabago-bagong sitwasyon ng seguridad sa Israel at ang mga paglalakbay ay dapat na ipagpaliban ng walang katiyakan o hanggang sa oras na ang sitwasyon ay maging maayos. Sinabi ng Department of Foreign Affairs na anim na Pilipino pa rin ang unaccounted kasunod na mga nakamamatay na pag-atake na inilunsad ng teroristang grupong Hamas noong weekend. Sinabi ng D F A na dalawang Pinoy ang nasugatan habang inilikas.